Ang gala dito ni Xian Lim. Pinuntahan si Kim Chiu sa dressing room noong nasa Showtime Live ito para muling humingi ng chance. Kaya pala napakadalas maghatid sundo ni Paulo Avelino sa work na actress. May umaaligid pala. Kahit sinong jowa mapipikon at mababahala kung ang taong nanakit sa taong mahal mo ay nagpaparamdam na naman. Mala pelikula ang mga eksena, tahimik lang iyan si Paulo. Pero pagdating kay Kim Chiu, siya ang makakalaban ninyo. Ito nga ang ilang reactions. Hindi kasi marunong makontento si Xian Lim. Ginto na, naging bato pa. Pero maganda na rin yon kasi nakita namin na hindi mo talaga mahal. Lalo na ngayon, mas sumikat pa siya at sobrang yaman. Hindi na papayag ang pamilya na sumiksik sa kauli sa kanya. Natauhan na iyan at kahit kailan hindi gagawa ng way para bumalik ulit sa trauma na ibinigay. Ganyan talaga ang mga ex sa totoong buhay. Kahit hindi sa mga artista, kahit sa mga simpleng tao lang. Ganyan yan sila, akala mo hindi nakasakit ang damdamin kung makabalik. Akala mo ganun nilang kadali na makipagbalikan. Wala nang papayag sa second chance na hinihingi. Inubos mo na dun. Dun ka na sa bago mo. Ang ginusto mong makasama at ipagmalaki pa sa social media. Inisip ang mararamdaman ni Kim Chiu. Mangdama namin bilang fans ang sakit na kanyang naranasan. Ilan lang yan sa mga G na G ng mga supporters.